Yan, ito part two, friends. Oh, part two dun sa about sa mag-asawa ba? Yung kuripot ang asawa. Alam mo, magpasalamat kayo pag kuripot asawa niyo. Alam mo kung bakit? Maganda yan pag kuripot. Oh. Kasi, pag kuripot, may pera yan. Pag, pag waldas yung bangka ng bangka sa kaibigan, ay naku po, hindi maganda yan. Iiyak ka dyan. Mm. Okay? Magpasalamat kayo pag kuripot asawa nyo. Kasi may iniisip yan sa future. Pag waldas yan, ay naku po, magduda ka na. <laughs> Oh, ang pera ngayon lang. Hindi iniisip ang bukas. Oh. Kaya pag kuripot asawa nyo, magpasalamat kayo. Huwag kayong magreklamo. Mm. Basta, i-ano nyo lang, i- i-ano nyo lang ang buhay dito sa South Korea. Basta ang mahalaga, meron kayong pagkain, meron kayong, basta, meron kayong pagkain, meron kayong ulam, meron kayong hindi kayo napapasma, ganon. Mm. Ganon lang, kasi, ganon talaga ang buhay eh. Kailangan mo magtiis. Magtiyaga para may mapala. Oh. Pasyal-pasyal ko nga kayo dito eh. Para hindi kayo masyadong malungkot. <laughs> Doon sa mga katsat ko ba? Ah, sasagutin ko ha. Sasagutin ko yung mga tanong nyo sa akin. Oh, alam nyo, ako kasi ano eh. Simula nung pagdating ko dito sa South Korea, hindi talaga ako pinapahawak ng pera ng asawa ko. Oh, pero tuwang-tuwa ako. Alam mo bakit? Maitim pa lahat yung buhok ko. Wala pa akong uban. <laughs> Ah, ay, naku po. Teka nga, ulitin nga natin to. Payan. Baka mahaba na, hindi nyo panoorin. <clears throat> Lilibeth Hong, South Korea. May kadugtong pa yan ha. Part, part three. Part three. Tingnan nyo ha. Okay, bye.